What? No, hindi naman po ako kinidnap ni Daddy.
Tsaka huwag niyo nga idamay yung nanay ko.
Uy, pwede ba, ha? Huwag ka nga nakikialam dito, ha? Bakit? Kinakausap ka ba namin, ha? Kinakausap ka ba?
Uh, let's not, let's not make a scene. <laughs>
Anak, kakausapin ka lang namin. Siguro mas maganda doon na tayo sa van mag-usap. Ha? Para mas tahimik. Okay lang ba? Sandali lang to, ha? Halika na.
No, hindi ako sasama sa inyo.
Anak, eh, may ipapaliwanag lang si attorney, ha?
Ah,
Sandali lang naman to, mag-uusap lang tayo para malinaw lang yung lahat.
Jessica, ah, huwag ka mag-alala. I will mediate.
Jessica. It's okay, ate. Mag-uusap lang kami.
Sa wakas, nakuha rin kita. Manong, paandarin mo na yung van! Sinabi na paandarin mo na yung van eh!
Ano nga, alis? Akala ko po ba mag-uusap lang tayo, Mom?
Shut up! Lock the door!
Manong! Huwag ka aalis, ha? Ah, Missus Cruz, wala naman to sa usapan natin.
Oh, Mom, let me go!
No, no, no!
Ah, kuya, oh. Ano nga po pala, kuya, kapag daw naiinip ka, pwede ka nang lumabas para makapanood ka ng T V doon. <laughs>
Salamat, Didang.
Didang?
Ay, ate!
Didang!
Ate, ate.
Ah, Manuel, pasensya na ha. Didang, bakit hindi mo inayos yung mga gamit kong dadalhin sa office?
Ay, oo nga, <laughs> nakaligtaan ko. Sige, ayusin ko na po ngayon.
Sige. Ah. Hello, Colleen?
Nay! Nay, si Jessica po kinuha ng mommy niya. Andito po kami sa gate two.
Ano? Oh, sige, pupunta ako dyan. Bantayan mo yung kapatid mo, ha? Naintindihan mo?
Nay, bilisan niyo po, please!
Anong nangyari kay Jessica?
Si Jessica, kinuha ni Hazel.
Teka, sasamahan na kita.
Naku, wag na, wag na. Um, ako nang bahala. Iuwi ko si Jessica sa'yo.
Oh.
Mag-iingat ka, ha?
Salamat.
Ate, ingat. Kuya, pagdasal na lang siguro natin na hindi siya makuha ng bruhang yun.
Hindi ka talaga sasama sa akin, ha?
I won't go with you!
Kapag hindi ka sumama sa akin, itutuloy ko ang kaso sa daddy mo. Gusto mo bang malaman ko anong parusa sa kidnapping? Attorney, sabihin mo!
Ah, uh, reclusion perpetua o life imprisonment. twenty years uh, up to forty years in jail.
Ibig sabihin, habang buhay na makukulong ang tatay mo. Doon na siya tatanda, doon na siya mamamatay. Ano yung bang gusto mo, ha? Makukulong habang buhay ang tatay mo, yung bang gusto mo?
Mom! Mom, please don't do this to Dad. Please.
Kaya nga sumama ka na sa akin, naintindihan mo? Manong! Paandarin mo na!
No!
Ma Manong, wag! Manong!
Ano ba? Shut up! Ikaw isa ka pa. Dapat kinakampihan mo ko dahil binabayaran kita! Manong! Paandarin mo na yung van!
No, please! Ayoko nga magkahiwalay kami ni Daddy.
Hindi kayo magkakahiwalay dahil hindi kayo matitiis. Sigurado susundan ka rin niya. Kaya dapat sumama ka na sa akin, anak. Sumama ka na sa akin!
Please.
Sabi ko, paandarin mo na!
Let me go!
Manong, wal walang aalis!
Jessica! Hindi sila pakinggan ako nagbabayad sa'yo!
Jessica! Hazel!
Ngayon na, Manong!
Mi Miss Missus Cruz!
Ano ba? Tumahimik ka! Manong, ngayon na!
Help me!
Jessica! Hazel! Ilabas mo si Jessica!